What's up guys? Good morning. <clears throat> Hi, panibagong araw, panibagong vlog. Samahan nyo lang ako ngayon para sa yung regular na ginagawa natin sa araw-araw. Ngayon is magmi-milking muna. Nakita nyo naman kanina nag-cows in tayo. Para dire-diretso na tayo ngayong umaga ay kailangan natin isuot ang magic gloves. Lagay lang natin ulit to. Yan. I-set up ko lang yung plant dyan muna kayo.
Whew. Hi guys! So good morning. Ngayon, katatapos lang mag-milking tsaka maglinis ng yard. So ngayon, ang gagawin ko na lang naman is maglalak ng lame cows. Mostly yung lahat ng herd silalak ko na. And pag may time pa at maaga pa naman, magpapakain rin ako ng mga calf dito para bawas trabaho na rin. Tsaka paandarin natin irrigator mamaya kasi malapit nang mapuno yung effluent pond namin. Eh, hindi pwede yon kasi may penalty kapag ganun na umaapaw yung effluent pond papunta sa mga kanal, ganyan. O kaya nagpupunta sa paddock. So yun, samahan nyo na lang ako at maglalak tayo ng mga baka.
Kailangan lang naman namin mag-helmet pag nagmumotor. Kasi nga, may punta ng puntang health inspector. So, marami daw aksidente dito sa farm namin dati. O baka kasama na yung sa akin nung nakaraan. Na-aksidente din kasi ako nung nakaraan. Nung hindi ko nakita yung hose na malaki, nakailalim sa damo. E di nag-slide yung motor. Tsaka, ano ba, tumama yung tagiliran ko sa motor. Yung paa ko na sprain, pati yung daliri ko sa kamay. Kasi yung daliri ko sa kamay talaga, yung sprain niya, wala na. Hindi na babalik sa dati. Kumbaga lagi na lang, masakit na lang din lagi. Lalo na pag malamig, ganun. Hindi ko nga alam kung bakit naging ganun naman na. Sabi naman nung doktor ko, babalik daw sa dati, pero parang hindi naman. Kasi lagi naman din masakit. Sinipa pa ng baka kanina. Mga isa sa mga bakang baliw. Ay na. Oh, ang ganda ng panahon ngayon. Maaraw. Buksan lang natin ng dahan-dahan para iwas sa mga bakang sugapa. May mga guya kasing sugapa dyan. Mga timawa, ganun. Laksan lang natin ng konti. At yan. Naibaba na natin. Punta na tayo sa taas. Yan, hindi kumakain ng gatas yun. Yan nasa taas na yan. Kabayo kasi yan. <laughs> Sa iba pala pinunta yung baka ko. Woohoo! Andun sila sa taas. Sa pagitan ng mga pine trees. Hindi ko alam kung nakikita nyo. Pero yan. Ito yung isang paddock na pinakagusto ko. Parang ang sarap. Ang sarap magpahinga dito kasi ang lilim oh. Tsaka, sarado muna natin tong gate. Di ba? Nasa pagitan ka ng mga puno. Ang lamig-lamig. Tapos, pagharap mo dun, oh, maganda na rin yung view. Maliban sa poste na yon. Di ba? Ang ganda. Tapos, ang lamig-lamig pa. Akala ko dun sa taas pupunta yung mga baka ngayon. Diyan pala. Hindi ko in-expect yun ah. Akala ko nakalimutan ko pang diyan sila pupunta. So, ang gagawin natin ngayon ay kukunin na lang natin yung trailer. And baka after breakfast ko na kunin yung kwan. Kukunin siguro yung magnanay doon. Nakikita nyo ba yon? Doon, yun yung calf trailer. Kukunin lang natin. At sobrang lakas ng hangin ngayon.
Yan ang calf trailer. Pang thumbnail. Yan o. Calf trailer. Yan. Hi guys, so ngayon, katatapos lang natin mag-break and maglalagay lang tayo ng para sa bulate dito sa dalawa na to, pour on. Silang dalawa lang naman. Then, ilalagay na natin sila sa paddock nila. Tapos, ano ba bang gagawin natin ngayong araw? Yun, patatakbuhin yung irrigator, mag-i-spray sa taas, mag-feed out mamaya pagkatapos mag-spray siguro, para mamaya kukunin ko na lang mga baka. At may pupuntahan tayo mamayang hapon na Christmas party. So, kailangan matapos ang mga trabaho ngayong araw na to. Pero yun, itong dalawa lang naman na itong lalagyan ng pour on o yung gamot para sa mga parasite din, tsaka sa mga bulate. So, pagkatapos itong dalawa na to, akyat na tayo doon sa taas. Yan. Ilak lang natin sila dito para mas madali. Kunin muna pala natin yung gamot. Then, ilak lang natin sila doon. Hey! Para hindi na, aray. Uy, buti na lang may helmet. Para hindi na rin sila makagalaw. Ayan oh. Hindi ko lang kung nakikita nyo pero yan. Saturn. Pour on for cattle. Treatment of internal parasites including endectocide, tsaka lungworm, tsaka yung mga kuto-kuto. Naipit pala yung Okay. Ah, buti na lang malinis siya. Open sesame. Uy, galing ah. Uy. See? Saan ka galing baka ka? Hindi ko alam kung baka namin to. Baka baka na ng kapitbahay siguro yata to eh. Kasi, ah, hindi, sa amin nga. Hi guys, so ngayon, oh my goodness. Tae pala yon nasa ulo ko. Pinunas-punas ko pa. So, yo, tae pala yon. So anyways, magka-cows in na lang naman tayo. Ayan oh. Magka-cows in na lang tayo. Then, afternoon milking na sa wakas. Then, bukas, last day ng pasok bago mag-holiday.
Sarap nito, oh. Gatorade. May tae pa sa gilid, oh. Ang daming tae. Saan ang galing tong tae na to? Nakaka-bad trip naman. Nagkaroon ng tae. Hindi ko alam kung saan nakuha yung tae na yan. Come on! Ganyan lang naman yan. Tapos, kita-kita na lang tayo sa shed mamaya. Tignan niyo to. Way back! Kayang-kaya na ni Jag yan. Hindi ko kabisado tong paddock na to eh. Kaya hindi ko maiakyat yung motor. Come on! Pero itong mga baka na to, oh. Yan. Come on! Get up! May nalaglag na malaking sanga. Come on! Get yung motor ah. Jag, way back! Come on! Get up! Magbababaan na sila. Takbo! Diba? Kayang-kaya ni Jag yan. Come on! Grabe oh. Sige. Sinimulan tumakbo nung isa, nagtakbo naman silang lahat. Oh, yan si Jag. Ilak lang ulit natin to at dadaan sila dito mamaya. Iset lang natin yung pupuntahan nila mamayang gabi. Madali lang naman yun. Bubuksan lang naman natin yung gate. At kung kailangan ng bungee, may extra bungee tayo dito.
So, okay na lahat guys. Naiset naman na natin lahat ng paddocks na pupuntahan nila ngayong gabi. And bukas, bubuksan lang natin kasi yung sa second herd, bukas na lang bubuksan yung race papunta doon. Pero all set na yon. Itong sa spring herd naman, bago na lang tayo umuwi mamaya, bubuksan lang natin yung gate. And yun lang. Ganun lang ang ginawa natin ngayon sa farm. And sobrang busy konti. At onting tiis na lang, holiday na. So, thank you sa panonood at pagsama sa akin ngayong araw sa farm. And sana nagustuhan niyo yung video na to and please subscribe para mapanood niyo pa yung mga susunod na videos ko. Thank you!